Hi! Magandang araw!
Oh, na-miss ko to.
For today's video, ay samahan nyo kami dahil pupunta tayo sa Guisian Cove Resort.
Locate.
Located at Guisian, Mogpog, Marinduque. O siya, ano pang iniintay nyo?
Eh.
Tara, samahan nyo kami.
So,
Kasama ko nga pala dito si Ate Claudine, si Ate Rochelle, si Ate Kat, at si Ate Kate, at si Ate Jinky.
ang daming at nun, ha?
eight in the morning nga ang usapan at plano namin, pero guess what? Kung anong oras na ngayon? ten na! Ah, basta alam ni Ate Jinky kung ba't kami na late. Ang mahalaga naman, eh, nandito na kami sa van ngayon ni na Ate Kate. Nasa thirty minutes nga ang ginugol namin papunta rito.
Basta.
Basta ako sobrang excited.
At
Sobrang ganda nga ng punong yun, no? Hindi ko nga lang alam kung anong tawag.
Ate
Jinky, paano pa tayo mapabikol niyan kung dito pa lang sa Marinduque nalulula na ikaw? At maraming thank you nga pala sa may-ari ng van na ito na siya din ang nag-drive. Thank you, Ate Kate.
O at
Ate Jinky, saan tayo lalaba today? So, dala-dala na nga namin yung mga pagkain namin.
at
Ito nga yung entrance, super cute.
at alam nyo
Ba guys, na meron sila ditong mga facilities na talagang mag-e-enjoy ka. Meron sila ditong La Victoria Bar, video okay room, at billiards.
and
Guys, ito talaga yung nagpa-relax dito sa akin.
at
Alam ko, deserve nyo rin dito.
so sa mga
Mga naghahanap ng perfect beach getaway.
guy
Guys, ito na yun, Guisian Cove Resort.
they
Offers a peaceful retreat where crystal clear waters, white sand, and warm hospitality await you.
so
Mag-iihaw na nga tayo dito guys dahil mamaya tanghalian naman.
so
Bet nga namin dito sa video okay room dahil mga singers kami. <laughs> Charis. Bukod nga sa air conditioned, ang room na ito ay pwede pang magdala ng mga pagkain sa loob.
at
Kahit ilang grupo pa nga ang kasama mo ay sobrang daming bangkong mauupuan. Sa sobrang ganda daw ng boses ni Ate Claudine ay naiiyak siya.
at Namimiss ko din yung mama ko mula sa abroad.
After ilang hours nga ay lumipat naman kami sa malapit sa pool.
At
Dito na nga nagkakaalaman kung sinong pinakang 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 malakas. And guys, seven A M to ten P M nga ang opening hours ng kanilang swimming pool.
at masasarap
Sarap din daw nga ang mga foods dito. Sa sunod, yun naman ang itry natin. May mga dala na kasi kaming pagkain po.
may and
And very Instagrammable nga ang bawat sulok ng resort na to, guys.
at sa mga nagtat
Tatanong, meron sila ditong free wifi, full access to resort amenities, kayaking, paddle boarding, and other beach games.
and
Meron din silang event space for gatherings and celebrations. Dahil nga ilang oras na lang tayo dito ay tara mag-swimming naman tayo.
at
Nasus, kala mo naman talaga magaling lumangoy. Sa oras na to, hindi ko na iniisip ang mga labahin ko para bukas. Napaswerte pa nga kami dahil solo namin itong pool na to maghapon. At ito nga pala si Uni, say hi to my vlog. Sige lang, maglangoy ka lang dito, sige lang. Ako na munang yaya mo today. Ang bigat mo, baby, ah, balik na do kay mama mo. And guys, kumain ulit tayo dahil nagutom ang taong to. And guys, gusto lang namin tumalon pero kanino tong paang to? At sa paligsahan nga ito ay si Ate Rochelle ang unang lalangoy at parang siya nga ang nagwagi. Napakalalim ng langoy at parang, oh, itutuloy mo ba te? Oh, joke lang to. Sige, go, kaya mo yan. Wow, princess! And next naman si Ate Jinky. Wow, ang cute. Yung short mo, kita na. Oh, long hindi kita. Oh, Kimberly, pabebe ka naman. Ikaw na. Bagal. Oh, pak, sino ka dyan? Okay, next ay si Ate Kat. Wow, ang ganda. Sino ka dyan, te? And last, si Ate Kate. Ang gaganda naman. And hanggang dito na lang po muna and thank you for watching. Goodbye. Mwah!